Nagbitiw si Bonoan, itinalaga si Dizon bilang bagong hepe ng DPWH. Nagbitiw na si Secretary Manuel Bonoan bilang Department of Public Works and Highways, DPWH, simula ika-1 ng Setyembre. Kinumpirma ng Presidential Communications Office, PCO, noong Linggo. Sa isang pahayag, sinabi ni PCO Secretary Dave Gomez na itinalaga si Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong hepe ng DPWH upang pamunuan ang DPWH sa kritikal na pagbabagong ito. Itinalaga ng Pangulo si Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong kalihim ng DPWH. Si Secretary Dizon ay naatasang magsagawa ng buong organisasyonal na sweep ng departamento at tiyakin na ang pampublikong pondo ay ginagamit lamang para sa imprastruktura na tunay na nagpoprotekta at nakikinabang sa mamamayang Pilipino, sabi ni Gomez. Idinagdag ni Gomez na para matiyak ang walang patid na paghahatid ng serbisyo sa Department of Transportation, itinalaga ng Pangulo si Attorney Giovanni Z. Lopez bilang gumaganap na kalihim. Ang DPWH ay kasalukuyang tinutugis ng mga batikos sa gitna ng kasalukuyang pagsisiyasat ng pamahalaan sa mga umano'y anomalya sa pagbaha.